Hello mga kabady, mga kananay dyan. Napadaan po tayo dito sa Hukbong Dagat ng Pilipinas, no?
Ano.
Ito yung mga sasakyan pang dagat natin. Yan, ipapakita ko po sa inyo.
Yan po yung ano.
Dito po ito malapit sa Manila Bay.
Yan.
Yan, tingnan nyo po mga kananay.
Madaan tayo mga ano natin, hukbong
Papasyal ko kayo. Yan. Yan po yung ating mga sasakyan pang dagat o hukbong dagat ng Pilipinas.
pandagat. Yan.
Yan. Yan. Marami po yan. Meron pa po yan doon sa likod.
Mga gagamitin.
Kaya lang bawal po gumamit ng drone.
Ano.
Kaya
Yan, napaka ano no, ganda oh, yan. Malapit lang tayo sa ano.
gina-zoom na lang natin para makita nyo yan. Hindi pa po ako nakapunta banda roon. Try natin punta ulit doon. Pagka nakakuha tayo, bawal kasi ang drone. Kaya nag-zoom lang tayo. Yan mga kabady, kananay. Yan. Ayan na po, no? Malapit sa karagatan. Nasa dagat talaga. Yan.
Ang dami po ditong naglalakad-lakad.
Yan, malapit. Napakaganda po ng view nito. Kung talagang lilibutin mo po, papunta pa po doon sa ano, karugtong na po nito yung MOA. Papunta na po to doon sa bandang MOA. Yan, may mga kainan din po dito, mga halaman. Malapit sa dalampasigan, may mga nagbabike. Pasyalan po siya talaga. Yan, oh, yan. Kung makikita nyo yan sa dalampasigan po, malapit sa Manila Bay. Hukbong dagat ng Pilipinas. Yan, napakaganda. Oh. Ang iba dito nagja-jogging, nagbabiking. Yung iba nagpapahangin, nagpapaaraw. Pagka ano na, 6 a.m. kasi tayo pumunta dito. Siguro pagka maano na ang araw dito. Yan, naaarawan na yung mga nagpapaaraw. Yan. Pasensya na kayo mga kabady, kamanay, no?
Nice.
Bagong vlogger lang tayo. Pinapakita ko lang sa inyo yung mga tao. Ayan, namimingwit sila. Namimingwit sila, yan. May mga nakukuha din silang isda. Actually, hindi naman pangkain. Pang ano lang nila sa ano nila. Parang kasama sa pasyal na rin yung pamimingwit. Yan. Kasi allowed naman po dyan mga kananay, kabady na magpasyal-pasyal o pumunta doon. Bawal lang po talaga ang drone gamitin. Cellphone lang at saka Zoom. Allowed po lahat dyan. Allowed mag-jogging, mag-dog, mag-biking, lahat-lahat.